Eto si Blue, ilang minuto bago siya iswero. Medyo nakabawi na nga siya sa lagay na yan, pero nung nasa daan kami ha, papuntang ospital, mukha siyang nalantang gulay kaya naisipan kong i-confine na lang siya. At nung gabing yon, wala nang available na semi-private na room kaya naisipan ko na mag-charity na lang din muna kami. Total, kinabukasan daw, meron naman daw ma-outpatient. Kaya dyan muna kami for one night. At kinaumagahan, nakalipat din kami pero gabi na rin kaming nakalipat dahil hinapon ng mag-bill out yung patient na sinundan namin.
Nakalipat
Sa public hospital ko siya kinonfine dahil para sa akin, pag naka-semi-private ka sa public, parang katumbas lang din ng serbisyo ibinibigay ng mga nurse at doktor sa private.
na ibinibigay ang
Pinagkaiba nga lang, pagdating sa admission, dito talaga sa public mabagal. Pero magaganda rin ang room nila. At ang pinaka-importante, abot kaya lang ang bill kahit abutin ka pa ng ilang araw. Dahil P F na lang ng doktor ang babayaran mo dyan. Basta updated lang ang PhilHealth nyo. Five days nga ang itinagal namin sa ospital. At yan na rin ang panghuling araw ni Blue kaya tatanggalan na siya ng swero. At ihahabol ko nga lang din pala nung nasa charity room kami. Naka-aircon din yung charity room nila kaya komportable kami nila Blue. At ang dahilan nga ng pagsusuka at pag-L B M ni Blue ay dahil meron siyang amoebiasis. Meron siyang nainom o nakain na contaminated. Kaya hindi lang basta-basta simpleng pagtatae ang kondisyon niya. Ito ay isang parasitic infection sa tiyan na makulit at mahirap patayin. Pero nagagamot ito ng antibiotic for two weeks. Pero kahit na nagamot mo na siya, pwede ka pa rin ulit balikan nito. Kaya proper hygiene at proper handling of food ang kailangan mo para ma-prevent ang infection na to. At ilang minuto nga lang ang hinintay namin, dumating na rin yung sundo namin, si Papa. Kaya after namin makabayad at maimpake yung mga damit, umuwi na rin kami. At sobrang miss na miss nga ni Gray yung kapatid niya. Kaya ayan, nagyakapan pa sila nung dumating. Parang hindi nag-aaway. At ibabalik ko nga si Blue sa follow-up check-up niya sa twenty-five. Kahit na okay na siya ngayon at wala nang mga sign ng amoeba. Nakakainip talagang mag-stay sa ospital lalo na kapag ka solong-solo nyo lang talaga yung kwarto. Kaya si Blue, nung nakalipat na kami sa may semi-private na room, sobrang inip na inip. Lalo na pagka nagsawa na siya kakapanood sa cellphone. Wala na siyang ibang pag-iinteresan kundi yung swero niya, lagi niyang tinatanggal. Buti na nga lang din at hindi niya natatanggal kahit na ipinapalo-palo niya na sa may higaan namin yung swero niya. Kung natatanggal lang yon sa bawat palo niya, nako, hindi ko na siguro mabilang kung nakailang tusok na yung nurse sa kanya. Buti na lang at matibay yung unang pagkakaayos sa swero niya. At ang isa pa pala, kapag ka sa, nasa ospital kayo, ang dami nyo rin dala-dalang gamit dahil parang gagawin mo ng sariling bahay nyo yung ospital sa loob ng ilang araw. Yun nang magiging kusina nyo, kwarto nyo, at saka damitan. Kaya may naisipan nga akong gawin para mabawas-bawasan naman yung mga dadalhin kong gamit in case na maulit-ulit, pero wag naman na sana doon. Pero ito namang ginagawa ko is maraming pwedeng paggamitan. Makakatipid kayo ng space sa bagahe nyo. Hindi lang basta-basta sa hospital specific ito dahil pwede rin pagka mag-i-staycation kayo o kaya magka-camping, ganun. Para hindi yung buong isang sabunan at saka mga lotion na malaki ang dala-dala nyo. Kaya naisipan ko na lang na gawin to. Ayan, dahil may mga stock ako ng mga empty bottles saka yung mga plastic na merong lock, kaya gumawa na lang ako ng ganyan para just in case na magka-emergency or may pupuntahan na biglaan, meron na ako agad na naka-ready on the go. So, eto lang naman for today. Salamat ulit sa panonood. Sa susunod ulit. Bye for now!